Bagsak presyong mga gulay mga idol.
Ah, deta po ka kalahilang kantong-tong.
Yan, oh. Mga okra. Hmm. Tignan nyo yung mga gulay, sasabihin ko isa-isa mga idol, no? Ito isang bundle ng mga okra to, oh. Walang sinabi yung mga presyo ng balintawak. Oh. Ito sitaw, oh. Oh, ito upo. Hmm. Ito naman sili, idol. So sili to, napakamura lang yan. Oh. Hmm. Hmm. Patola. Patola yan mga idol, oh. Hmm. Ito naman yung tinatawag na ampalaya, oh. Napakarami dito. Bagsakan to mga idol. Hmm. Tapos yan tinatawag na pipino. Ang dami ng mga mamimili dito mga idol, oh. Oh. Sili. Hmm. Napakarami mga pipino, oh. Talong, napakarami. Bagsak presyo mga idol. Bagsak presyo. Napakarami, oh.
Ilan na yan?
Kita nyo yung mga mamimili, mga idol, napakarami. Nagkanda ugaga, oh. Di magkanda ugaga yung mga namimili dito.
Hindi, bilangin nyo mamaya yun. Ito yun, ito.
Bagsak presyo mga idol, oh. Hmm, napakarami, oh.
Magkano okra? Bilangin nyo muna, baka sobre yan, ha?
Baka binubutas niyo yung kay na Isabel.
Uy, uy.
Aroy, ano to?
Hindi, hindi. Dito wala may-ari na to. Yan lang. Yan lang. Hindi, hindi yan. May may wala may-ari.
Dito?
Dami, idol, oh.
Walang may-ari nito, ma.
Bagsak presyo, idol. Bagsak presyo. Pumunta lamang kayo dito sa Dinalupihan Market, oh. Napakarami yung paninda. Iikutan natin, oh. May mga, hmm, mga pusong saging, oh. Hmm. Tapos ito yung tinatawag na malagkit, oh. Malagkit yan. Ito ba yung gandos to? Gandos? Gandos po ba ito?
Ano
May mga mais. Daming mga mais. At the same time, oh, napakarami talaga.
O, tignan, ito, ito, ano to? Mga talong, oh. Mga talong yan, oh. Yung bilugan na talong.
Ate, hindi to kay
Yung bilugan na talong.
Papaya, wala ka pa. Tapos, Ricky. Tapos, dalawang upo, wala na. Ito, tatlong panigang. Ate, dalawang sitaw po daw sa ate Dulong.
Ano lang, no?
Teka lang. Ito.
Ito, pag ibig sabihin po niyan, iniwalay na, meron na pong may-may-ari niyan.
Ilan, ilan? Yan, yan.
Tatlo. Upo na lang wala niyan. Wala na. O, wag na yan yung bigay mo.
Gusto niyo po bang makamura ng gulay? Punta na po kayo dito sa Dinalupihan Market, mga idol. Oh.